Development Bank of the Philippines tiniyak ang suporta para sa mga magsasakang apektado ng mga nagdaang kalamidad. Si Clazel Pardilla sa report.
Higit isandaang milyong piso na ang halaga ng pinsalang iniwan sa sektor ng agrikultura ng magkakasunod na bagyong Ferdie, Gener at Helen. Ayon sa Department of Agriculture, isang libo at anim na raang ektaryang palayan, maisan at high-value crop ang nasira sa Mimaropa, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Papalo naman sa isang libo at tatlong daang magsasaka ang naapektuhan ng kalamidad.
Nakapreposition yung ating mga binhi ng uh, palay, mais at uh, mga gulay. Pag ready na uli magtanim yung ating mga magsasaka uh, doon sa mga areas na ito, of course, yung ating indemnification under sa Philippine Crop Insurance Corporation.
Tiniyak ng D A ang pamamahagi ng libreng binhi, pataba at iba pang gamit sa pagsasaka. Siniguro naman ng Development Bank of the Philippines ang suporta mula sa agri-puhunan at pantawid program ng ahensya. Sa ilalim ng naturang programa, binibigyan ng pagkakataon ang mga magsasaka na may isa hanggang dalawang ektaryang palayan na humiram ng puhunan sa pagtatanim.
Ang unang ginagawa nila, pumupunta sa mga tindahan or distributor na tinatawag natin or merchants na tinatawag natin para kumuha ng binhi, abono at saka pesticide. Nagsisimula pa lang ang buhay nila magtanim, may pinapasa na sila na interest at utang. Magbabayad sila ng fifteen to twenty percent interest monthly. Nakahanap tayo ng programa na talagang tutugon dun eh.
Sa tulong ng Agri-Puhunan at Pantawid Program, nag-aabot ng Interventions Monitoring Card ang D B P na may hanggang animnapung libong pisong credit limit. Dalawamput walong libong piso rito ay maaring gamitin sa pagbili ng pataba, pestisidyo at iba pang farm input sa mga accredited store ng D B P. Makatatanggap ng walong libong piso kada buwan ang magsasaka sa loob ng apat na buwan. Naglalaro sa lima hanggang pitong tonelada ang karaniwang produksyon ng mga magsasaka para masiguro na may bibili ng kanilang ani at matiyak ang kasapatan ng supply ng bigas tuwing may kalamidad. Limang tonelada sa kanilang produksyon ay ibebenta sa National Food Authority na bibilhin sa di bababa sa halagang twenty-one pesos kada kilo.
twenty-one pesos per kilo. Sa five tons or five thousand, that is one hundred five thousand pesos per hectare. Bawas natin yung credit na binigay natin sa kanila na sixty thousand pesos per hectare. Ang natitira, ang diferensya, forty-five thousand pesos. Yang forty-five thousand pesos niyan, kita na nila yan. Yung programa ang nag-advance ng eight thousand per month for four months. That is thirty-two thousand pesos. Parang binigyan mo na siya ng advance na kita. That is seventy-seven thousand pesos.
Na nat neto bawat hektarya sa ating mga ma- minamahal na magsasaka.
Kung mas marami ang ani, tiyak na mas malaki pa ang kikitain ng mga magsasaka. Dalawang porsyento lamang ang taunang interes na kokolektahin ng D B P. Ipapasok sa insurance ang sakahan para sakaling bagyuhin, hindi na ito kailangan isipin ng magsasaka at bayaran.
It is a game changer. Talagang yung tulong mararamdaman ng ating mga minamahal na magsasaka.
Tatlong bilyong piso ang pondong inilaan sa programa. Sa ngayon ay limampung libong magsasaka ang target mabenepisyohan ng D B P. Unang umarangkada ang programa sa Guimba, Nueva Ecija at palalawakin pa sa Cordillera, Pangasinan at iba pang lugar sa Pilipinas. Pakiusap ng D B P, bawal isa lang interventions monitoring card at magsasagawa ng field monitoring ang ahensya. Yan ay para masiguro na tiyak na nagagamit sa tama ang programa. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.